Ang total sa ato ang tulo ka klase.
33.
Na 33 na gang. Oh, awara 33 na gani. Tulo ra ka klase kuwangan pa nagkamunggay no. Palit ita kamunggay sangig wa mo kamunggay dire. Mo kamunggay. Ang kanilang 33. So worth 33 pesos. Palit ta kamunggay sangig o di ba fights na, sis. Palit ta dito kuan. Nya parisag tungas kilong mais, ah, di ba dong? Okay na kay dong. <laughs> Salamat nung nga naangi nung kada. <laughs> 33.17. Praise God. Salamat. Adto ko dito sa unahan, sis. Ako ni subayan akong video, sis, ha. Palit ko og kamunggay. Ari ko tigpalitan, sis, sa ilang kuan diri dabong. Kini lang dabong, sis, balik jis. Pwede ra ako isagol ari ba. Dito man ko unahan nagpalit ani nga akong kalbasa. Then lang ita ko malunggay. Okay, malunggay nahurot na. Ari ato na no. Ako papalit ta gamay gabi. <laughs> Singko ra na ni akong paliton, okay ra. Okay ra, singko lang. Singko lang gamay lang ako ra. Oh, ako ra ikuan sagol ani akong utan ba ha. Na 15 tanan ni. O dara, kuya oh. Okay. Ay, kuan na de, sagol. Okay ha, salamat kay ha.